Naglabas ng memorandum ang Philippine National Police ukol sa pagkakaroon ng mga tattoo ng mga personnel applicants at maging ang mga kadete sa kanilang akademya o yung Philippine National Police Academy. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo na merong detalye dito sa Memorandum 2024-023 na dapat ay magsumite ng affidavit ng kanilang tatanggalin yung mga tattoo ng mga personnel na nakalantad. Hindi anya nila tatanggapin sa kanilang hanay ang sinumang mayroong mga tattoo at ilalahad nila sa kanilang affidavit kung anong uri ng tattoo mayroon sila at pagbabawalan sila na magkaroon ng tattoo na hindi natatakpan ng kanilang uniforme. Binibigyan ang mga ito ng 3 buwan para naman tanggalin ang mga tattoo at kung hindi ay magkakaroon ng administrative case laban sa naturang mga personnel.